Ano naman yan? Ano yan? Ah, ano na naman yan? <laughs> Ano yan? Oh, very good naman si Kulot, oh. Tulog na tayo, anak. Alas 11 na. Ano ba yan? Oh, kanino galing yan? Ay, bet na bet mo yan, ah. Ha? Bet na bet mo yan, ah. Tingin, patingin, patingin, babasa. Tingnan natin, basahin mo nga, basahin mo nga. Ano nakasulat? Ay, inayos pa talaga niya. Ay, inayos pa talaga yung pag... Ano, Lola, ano yon? Lola, ano yon? Ay, patingin. Saan nabasa ni Bebe? Lola? Ano yun? Ayaw ipabasa. <laughs> Ayaw ipabasa. Talaga naman.